Welcome back na naman sa ating YouTube channel, Isarog Man. At good morning po sa inyong lahat, sa ating mga viewers na patuloy na nanonood sa ating mga ina-upload na video. At nagbukas na naman tayo, guys, ng ating tindahan. At tayo naman, guys, ang nagbabantay. At muli naman natin, guys, ipapasilip ang ating tindahan. At nakakalungkot man, guys, isipin, nagtaas na naman ang mga presyo ng paninda, lalo na yung sigarilyo. Grabe na naman, guys, ang itinaas. Kaya wala tayong magagawa, guys, kundi magtaas din ng kaunti. Kasi pag hindi ka magtataas, ay parang wala ka gaanong kikitahin. Kaya magtataas tayo ng kaunti sa presyo ng ating mga paninda. Ayan po, guys, at nagkakape muna tayo, guys. Gusto ko ganitong kape, yung plain lang. At mamaya na tayo kakain ng tinapay. Mas maganda yung nagkakape ka, yung kape lang. At habang nagba-vlog tayo, may mga pinapanood tayo na mga video. May mga pinapanood tayong video na mga nanood din sa aking in-upload na video. Kagabi, may mga pinanood tayong video. Dito yan, guys, oh, sa isang cellphone natin. At hindi tayo nag-i-skip ng mga ads para hindi masayang yung panonood natin sa ating pinapanood na video sa ating mga kaibigan na mga vlogger. Ayan, ganun po si Isarog Man kapag nanonood ng video ay sinisikap natin na tapusin lahat at hindi tayo nag-i-skip ng mga ads. Sana ganun din po kayo, mga kaisarog Man. Kapag pinanood niyo yung video ko, ay huwag niyong ipa-fast forward o kaya nag-i-skip ng mga ads. Kasi sayang po.
At shout out kay Ma'am Jessica Domingo ng Block 6424. At naka-schedule na punta natin yung bahay uli ni Ma'am Jessica. Gawa na nag-message sa atin kagabi na gusto niyang makita uli yung kanyang bahay. Ayan po, at nag-refill na naman po tayo ng ibang mga paninda guys. Ayan, at yung itlog natin ilang tray na lang, dalawang tray na lang yung itlog. At yung bigas natin, yung iba ay tiga kalahating sako na lang. Ayan po yung bigas natin. At mayroon tayong bawang, sibuyas. Ayan po guys ang ating mga paninda. At ganoon lang po guys ang ginagawa natin sa umaga. Pinapasilip lang natin ang mga paninda natin. At madalang tayong magtao dito sa tindahan kaya hindi ko masabi yung mga ibang price. Kapag nauwi lang kasi tayo guys dito sa bahay, tayo muna ang natao. At kompleto tayo guys ng gamot. Ayan. Ayan yung gamot natin. Ayan, may gatas tayo na mga pangbata. At kompleto tayo guys. Mayroon tayong mga panghugas sa plato, Zonrox. At to, pang ano ng plato. At tapos na naman guys yung isang video natin na piniplay. Magpe-play na naman tayo ng ibang mga video na mga kasama natin na ating sinusubscribe.
Ayan po guys ang ating mga paninda na pinasilip ngayon. At yung mga drinks natin narito, mayroon tayong Cobra, mga sari-saring mga inumin, ayan. At nagpa-deliver tayo ng mantika. Gawa ng madaling maubos yung mantika natin. At mayroon tayong panggata. Coco Mama. Ayan. At hanggang dito naman muli ang ating vlog, guys. At sa sunod na naman na vlog natin at may gagawin na tayo. Kahapon galing tayo ng Casa Isabel at safe naman doon sa Casa. At kahit binagyo ang Casa Isabel ay wala gaanong naramdaman na hangin or baha. Kaya sa mga kababayan natin na mga taga Casa, lalo na yung mga OFW na may bahay sa Casa ay wag po kayong mag-alala. Safe naman po yung Casa Isabel. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at thank you so much for watching. Bye-bye.